Chi, saan ka pupunta?
Magbabiyahe!
Ha?
Biyahe mo na angkas ngayon. Kita mo, umuulan. Pag umuulan, zero percent commission yan. At ano yan, Joy? Ano pa meron?
Ito oh, dito mo ano eh, no.
Halika, tutok mo dito.
Ito na oh, di na mo, may booking na siya. Ayan oh, dito mo lagay oh. Ayan. Oh, may, may customer na siya. Kaso lang, nag full gear pa siya. Oh, ayan oh, ayan. Oh. Diba? Nagbibihis pa siya kasi maulan ngayon. Ito yung mga incentive.
Uh, ano yung commission na? Ay, ano yung incentive natin ngayon?
Ngayon, mamaya, alas dose, alas dose, merong zero commission.
Oh.
Ayan o, angkas jersey, rice cooker, at saka angkas helmet.
Ano na nakuha mo dyan?
Re- ano lang,
Ay, eto nakakuha na to ng electric fan. Paano mo nakuha yung electric fan? Ay, na bumili. one five, one five na biyahe. So ako, malapit na ako maka one five. Konti na lang, dalawa na lang. <laughs> Dalawa na lang para umuwi.